Yun. Running water po naman ito. Kaya malinis. May natira pang kamatis oh. Yun ah. Mm. Mm. Psst. Dadalhin na rin ho natin. Sayang. Mm. Kala ko sukal na sukal na. Oh, yung kamatis po palang iba eh. Nagkaigi pa oh. Yun. Ano po yan? Bali sa episode na ito ano po? I-spray po tayo ng ano? Pamatay damo po. Na pamatay damo po sa palay. Hindi po nito naaano ang palay. Pero patay po ang damo. Oh, ayan oh. Top shot yan po ang ating ginagamit. Tapos sinamahan natin ng kalahating Almex. Tapos nilagyan natin ng natibo para sa mga fungicide po ng palay. Tapos sinamahan natin ng malatayon para po sa mga insekto. Yan, pwede pong pagsama-samahin niyan. Cameraman ba? Oh, yan. Talagang katay balat na balot. Tayo po'y makakamenos, oh, kahit medyo mahal. Hindi ko lang ho matandaan kung yung one liters ay basta mahigit yung isang libo eh. Yan po naman ay sana lang mamatay lahat yung damo na ano, material ay palay. Oho. Yan po ang purpose niyan. Balik kanina pa po tayo. Yan oh. Andun na yung saknong natin. Yan sa bandang dulo. Kakasalang natin ang ating camera. Tiyo.
Basta po masyur matamaan ito yung damo, yung mga damong tubigan. Ano po yan? Patay. Kaya ho kahit medyo mahal, makakamenos tayo dito. Nang sa ano? Sa labor po ba?
Hihila. Pakabilis mabago po ng panahon. Na ay, ang biglang sama na naman po ng panahon, ikapapag-spray lang ho natin. Tayo po na may manggugulay ngayon. Ba, hinog na rin na rin saging. Hmm. Kita po ba ganyan, no? Titibain na rin natin, no? Ano ka nangangain dito? Chu. O, dali. Tama na lain. Chu. Oh. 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 Ari po na may, may kain na ng ano. Hindi ko alam kung... Yan. Chu. Mm-hmm. Kung daga o ibon, no? Kakainin pa natin na rin siya. Mamaya ating titibain na rin yan. Ang dami ng panibol, oh. Bale may nakahingi, may nakahingi na nga po pala. Mm. May nakahingi na po ng mga pananim dun sa bandang dulo. Ang daming panibol. Oh. Ano pa yung mga next na ano, pananim natin. Ah, grabe taas ang damo natin sasagupain, no? Sa sunod na tanim natin.
Yan, tama, tama na po ito. Panggulay natin. Atin pong iuwi. Diskartehan din lang po dito. Tayo po yung mga wala pang gulay na pananim ay. Hindi yung gana rin po ang ating mga panggulay naman. Pag po naman tayo nagtanim, sawa-sawa tayo. Yun, no. Ito po yung masarap din ng ginatan kasama yung laman, oh. Pag ano po tayo mag-i-episode din na paggulay natin dito sa bukid. Ilang puno na yan. Pag puno man may limang puno ay pakarami na. Hmm. Isa pa. Hmm. Yan, oh. Dito po sa mas malakas ang tubig. Oh.
Yun. Running water po naman ito. Kaya malinis. Ito po yung irrigation na hindi laang natabasan, no? Mm. Ano, Chuchu, may ispa tayo dyan. Oh. May natira pang kamatis, oh. Yun na. Mm. Mm. Psst. Dadalhin na rin ho natin, sayang. Mm. Kala ko sukal na sukal na. Oh, yung kamatis po palang iba eh. Nagkaigi pa, oh. Yun, oh. Bagay ho pa narili nung nakaraan ay ayos. Sulit. Mm. Yun pa, oh. Ang dami pa pala nito, oh. Kahit may mga ganyan tama po yan, pag pan panarili po ang tawag namin dito ay. Oh. Dami niya. Mm. Nagkaigit yan mga po naman ng halaman. Pag may suswertihin ka talaga, oh. Kahit akala ko yan eh, natambakan na natin nung ano eh. Nung mga damo. Yung ano ng kamote. Mm, pero naggandahan pa eh. Talaga lumalaban din ang kanya, nagsusurvive din. Oh, tinambakan ko na yung puno. Sabi ko hindi na ito magkakaig eh. Kaya ho napakahirap talagang husgahan natin ang isang ano eh. Oh, yan pa pala, oh, pakinabang pa. Thank you Lord, oh, po. Ano Chuchu, ang inyong nispat dyan? Tara, uwi na tayo. Panalo tong kamatis at laing. Pwede rin po ito sa ano, pampaasim po baka sa gata. Yeah. Talagang. Mm. Tapos yung saging ating tibain na rin ho. Psst. Tabi, makikiraan.
Mm. Yun, may hinog pa oh. Maya na. Mm, yan. Diretso na rin yung nari oh. Yan, galing po sa malaking planta. Sa Primex Coco Product. Oh, ilang puno po yan. May mga umarbor din po nung iba, pero yung naitanim ko, yan po ay sampung puno. Yung iba inarbor, bali dadalawa po ang ating na ano. Oh. Talaga pag tayo nahilingan minsan na hindi makaayaw ay. Oh. Grabing ambon. Bale po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, ito po yung mga ano natin ngayon. Oh. Na, ay, nagbumago na naman nga ang panahon. Kaya teka, spray lang. Ayun, bali dito na rin po tayo magtatapos ang vlog na to. Kung di pa po kagsasubscribe sa akin channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang. Ingat po palagi. Happy lang. Bye po. Ingat po.